Yan mga Seamandaragat. Daming tuyo oh. <laughs> Daming tuyo mga Seamandaragat. Tuyong flying fish. Yan. May binabak, mayroon din hindi. Yun ang kanilang mga ano dito sa Pugawan San Francisco, Puga, San Pugawan San Francisco mga Seamandaragat. Yan. Kaya dami oh. Kita niyo yan. Yan oh. Hanggang doon, at pati doon sa kabila. Dito sa puta, sobra kadami. Yan, flying fish. Daming flying fish oh. Yan oh, si ate nag iniipos na yung mga tuyong flying fish. Yan. Kapal. Yan ang huling flying fish mga Seamandaragat. Yan, yan, alambat na yan. Yan. Yan, yung dalawang malaki baga dahil sa pan naroon na isang dako. Panahon ngayon dito mga Seamandaragat, medyo maalon. Salatan ng hangin. Salatan ng hangin. Kaya ganito ang itsura ng lugar dito pag salatan. Dami oh. Hanggang sa dulo, naroon pa sa dulo, pati doon oh, may mga tuyo pang ano, tuyo pang, tuyo pang ano, tuyo pang flying fish. Yan. Tanong tayo kung magkano presyo pag ano. Dahil pwede magangutana, pila mang presyo ana pag uh, pag tuyo o kanang kanang baak
Bilog? Ah, ano ho ay? Magkano yung one thirty?
pag uh, maramihan.
Wholesale, opo.
one thirty, one twenty.
Ah, ah, mga ganitong bilog
Ganito ay sixty.
sixty. Mm, pag whole uh, kanang wholesale.
Wholesale.
Mm, kasi pag uli na ako ay mga oo.
Magkuha ka?
Taga kuya.
Yan.
Taga din kuya.
Mauban Quezon.
Pwede.
Ana ako sa layo ado, matiyo sila layo ado.
Ay, ay, na, kuya.
Oh, oh, ay ayang. Yan. Ano sila ni flying fish ano, sixty per kilo ini.
Oo.
Mm.
Pero pag lumakas na to, ay, mahal-mahal na eh.
Mahal na, oo. Kaya iba ng panahon ano.
Sandaan ang kilo eh. Pag retail, pag busog na ni, sandaan ang kilo.
Mm. Ah, pag kasing makauli ko, makabili ko niya.
Basta bawat ko ang motor ani basta pa
Oh. So agay motor oh, nagkuan oh. Now. Yan. Pag ito palang bilog mga sumdragat, sixty lang per kilo ito. Ito mga sumdragat, sixty lang per kilo ang bilog. Pero yung mga baak kasi maganda naman talaga ibang pambaak. Yan. Yan. one thirty to one twenty, one twenty to one thirty ang per kilo. Yan mga sumdragat. Ito po ang talagang ano. Uh, uh, tayo pag-uwi ay pabili tayo ating ano doon sa Mauban, sa Isuki, sa Mauban Quezon. Yan, lawak oh. Sobrang lawak ng tuyuan dito mga sumdragat. Yan. Hmm. Ah. Hindi naman maalat ito ano, parang hindi maalat ano.
Di po.
Mm, tingin ko lang hindi maalat ay. Ah, hindi naman daw maalat.
Di yan maalat.
Sarap.
Ito ang aming ulamin.
<laughs> Yan pangula.
Hindi talaga yan maalat. Sadya talaga yan.
Uh, flying fish din ito ano.
Opo.
Yan, lalaking flying fish oh, binaak. Sarap na yan, sarap na yan ginataan.
Mm, ginataan.
<laughs> Yun, ang panglawak sa gulay. Yun mga sumdragat yan. Ito po ang po ang mga ano, mga mga
Eh, ano ba yan? Ano?
po mga trabaho ng mga babae dito ito. Nagtutuyo. Oh, naglaglagan oh, sayang. Naglaglagan oh. Aha. Talaglag. Yun ang kanilang mga babae lang nagagawa. Yan ang pag uh, walang gawa mga babae, yan lang ang ginagawa nila. Tuyo.
Ito ang aming gawa dito.
Yung, ah, yan mga gawa nila.
Mga babae, mga lalaki sa laot.
Mga babae. O, mga lalaki nasa laot. Mga babae ay nagagawa ng tuyo. Ah. At di makalaot mamaya. Gawa ng lakas. Malakas pala dito pag uh, salatan ng hangin. Yan, salatan ngayon ng hangin dito. Ang lakas mga sumdragat oh. Kita man naman ninyo yan. Ay, puspo na naman ang paglaot namin mga sumdragat. Puspo na naman. Oh, nagtatanong lang ako kung anong tuyo. Ah, ito na nagtatanong kasi ang ate. Lalapitan natin.
Nangutana lang ko nang kay kuan man. Basig pag-uli na ako, makabil makapalit og bulad. Ah. Mauban po. Na ako sa lang Tiyo Adong.
Ah.
Ah.
Wala na buwad sa makuha.
Oh, wala. Kaya pag ano eh, bibili ako.
Dami Pagpilion na
Hindi naman to, hindi naman maalat ano.
hindi.
Hindi maalat. Hindi nga maalat. Sarap niya.
Paninda?
Oh, bahala na kung paninda o ano ay. <laughs> Pang kuan din, pang ulam.
Oo.
Ayan.
May ano nga ako, order ako one fifty k.
Hmm. Ah, pili ako ng tag sampung kilo, pwede na 'yun.
Pabiyahe pa Manila. Ah, Nag nag-post ko.
Hmm, pa Manila.
Tapos, daghan ako ang order.
Ah.
Nag-order lang fifty kilos.
Po, mga sumdagat, mga kanilang mga hanap buhay ng baba.
Kilos na inani.
Mga babae lang nagagawa ng mga la, mga tuyo dito mga ah, mga sumdagat.
fifty kilos na ayun.
Yan. Hanggang dito na lang ang aking munting vlog. Uh, Melvin Seamandaragat nagsasabi lagi sa inyo, I love you all.